Isang pinagpalang araw ng linggo sa inyo mga kapatid. Muli po nandito tayo sa Landas ng Pag-asa. Ako po ang inyong kapatid Ruel Morales. Samahan ninyo po akong magnilay sa Ebanghelyo natin sa araw na ito. Ang Ebanghelyo po natin ay mula sa ikapitong Marcos, mula sa, tal- sa talatang tatlumpu't isa. At dito ay mababasa natin ang isang kababalaghan na ginawa ni Kristo habang siya ay uh, nasa kalsada at mayroon siyang pupuntahan, sabi papunta siya sa lupain ng Decapolis. At habang siya ay naglalakad, naglalakbay kasama ang kanyang mga apostoles at ang kanyang mga tagasunod, may inilapit ang mga taong isang lalaki. Isang lalaking hindi nakakarinig at hindi nakakapagsalita. Tawag natin ay bingi at saka pipi. Bakit inilapit ito ng mga tao? Dahil gusto, nakiusap sila na ipatong mo nga ang iyong kamay upang itong lalaking ito ay gumaling. Yeah? Ganun ang nakikita nila sa mga ginawa ni Kristong milagro. Kapag may sakit, pinapatong niya ang kanyang kamay at sila ay gumagaling. So, sabi ng mga tao, ipatong mo rin ang kamay na ito sa lala- ang kamay mo sa lalaking ito para siya ay makarinig at siya ay makapagsalita. Kung titingnan natin, lahat ba sila gusto nilang makitang makarinig o itong tao na to? Siguro hindi lahat. Siguro yung iba gusto nilang makita ang isa na namang kababalaghan. Di ba pag may nakikita tayong kababalaghan, parang wow ang effect sa atin. Di ba? Yung iba doon siguro, yun lang ang gusto. Makakita na naman ng isang kababalaghan. Yung iba, nagmamalasakit naman talaga at siguro kaibigan nitong lalaking bingi at pipi. Eh hindi naman sila uh, binigo ng Panginoon. Subalit kakatwa ang ginawa ni Kristo. Hindi niya hinipo ang lalaki. Sa, uh, bagkus ang ginawa niya, nilapitan niya ito, inilayo doon sa crowd, doon sa karamihan ng tao. At personal niyang ginawa ang kanyang milagro sa harap ng lalaking ito. Inilagay ang kanyang daliri sa tainga. Pagkatapos dumura at pinahiran ang dila ng lalaking ito. Pagkatapos nagsalita siya ng isang utos, EFFATA. Ang ibig sabihin, mabuksan ka. No? Mga kapatid, napakasarap pakinggan, di ba? Na ginagawa ito ng Panginoon. Una, hindi para magpasikat sa mga tao. Hindi para siya ay uh, hangaan. Ginagawa ng Panginoon ang milagrong ito dahil mahal niya ang lalaking kanyang pinagagaling. Kung ano man ang hinihingi natin kay Kristo, Sasagutin niya iyon sa pamamagitan ng pagpaparamdam sa atin ng kanyang pagmamahal. Di ba minsan nagdadasal ka, pero tila hindi mo marinig ang Panginoon, tila hindi siya sumasagot, tila hindi niya ginagawa yung gusto mong mangyari. Hindi ba? Eh, kung naniniwala ka na ang Panginoon ang nakakaalam ng lahat, naniniwala ka rin dapat na kung magdasal ka, ang sagot ng Panginoon ay ayon sa kanyang kagustuhan at hindi ayon sa iyo. At kung naniniwala ka na ang kanyang kagustuhan ay nakabase o nakaangkla sa kanyang pagmamahal sa atin, alam natin na ibigay man na, ibigay man sa atin ang isang bagay na hindi naman natin gusto, iyon ay makabubuti para sa atin. Parang nung tayo'y mga bata, pag pinakakain tayo ng ating mga magulang ng gulay, ayaw natin. Hindi masarap ang lasa, ah, di ba? Basta ayaw lang natin. Subalit alam natin na kapag pinakakain tayo ng mga magulang natin ng gulay ay para sa ating kabutihan. At sa huli, no, sa ating buhay, nakikita natin mabuti na lang pala at natuto akong kumain nun ng gulay at prutas na ayaw ko. So, ba, ganyan din ang Panginoon. Kapag sinagot ka niya, kahit hindi eksakto sa gusto mong mangyari, tandaan mo ito. Yun ang gusto niya dahil mahal ka niya. At sa bandang huli ay makikita mo, ah, kaya pala niya yun ginawa dahil ito ang kanyang balakin. At ito ay para sa ating kapakanan, para ito ay makabuti. Hindi niya laging sinasagot ang dasal natin na one hundred percent sapagkat gusto niyang matuto tayong manalangin at mananampalataya. Tumatag ang ating pananampalataya upang tayo ay lalong mapalapit sa Kanya. Kaya huwag kang magtitigil magdasal. Patuloy kang humingi sapagkat lahat ng sagot ng Panginoon ay para sa iyong kabutihan. Subalit meron pang isang bagay na gusto kong ibahagi sa inyo bilang pagninilay. Kung espiritual na aspeto ang titignan natin, marami sa atin ang kagaya ng lalaking iyon, bingi at pipi. Hindi tayo bingi sa ating pisikal na tainga. Subalit, sa dami ng ingay sa araw-araw nating uh, pagpamumuhay, Iba-iba ang ating naririnig. Ay, nandyan na, cellphone. Nandyan na, telebisyon. Nandyan, radyo. Naglalakad ka sa kalye, may nakasaksak sa tengang tulad nito. Diba? Nakikinig ng musika. Hindi masama yun, mga kapatid. Subalit kung iyan ay isang bagay na makabubuti para sa iyo, gawin mo. Subalit bigyan mo rin ng pagkakataon na ang salita ng Diyos ang iyong marinig. Sasabihin nyo, eh, dapat ba akong makinig sa radyo? Dapat ba akong manood ng mga ga, ng mga nagpipreach sa T V? Kung, kung may pagkakataon ka, oo. Pero sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia, naririnig mo ang Panginoon, hindi ba? Dahil doon siya nagsasalita. Ang sabi natin ng Biblia ay salita ng Diyos, di ba? Kung ito ay salita sa makatuwid, kaya yan ay binabasa mo o naririnig na iyong pisikal na tenga, yan ay salitang naririnig. Bigyan natin ng pagkakataon ang salita ng Diyos na marinig natin. Paminsan-minsan, o hindi lang paminsan-minsan, madalas, tanggalin natin ang mga nakabara sa ating tainga, spiritual na tainga. Huwag naman laging social media ang ating pinap, uh, uh, pinapakinggan at binabasa. Sapagkat lahat ng yan ay pumapasok sa ating kamalayan at hinuhubog ang ating kaisipan. Hindi ba? Alam natin yan. Kung ano yung naririnig natin, humuhubog sa atin. Ano pa yung ibang ingay? O yung, yung ingay sa kalsada, natural na yan, pang araw-araw. Pero marami pa tayong naririnig na, na, nagpa, nag, uh, na nagpapahirap sa ating marinig ang salita ng Diyos. Ano pa yon? Pumasok ka sa isang kusina, makakarinig ka ng chismis. Pum, uh, makinig ka sa mga, uh, sa mga kwentuhan, makakarinig ka ng mga ba, mga bagay na uh, opinyon na hindi naman laging tama, di ba? May mga politikong magsasalita na naman sa atin, bobolahin na naman tayo, makikinig ka, di ba? Kahit na alam natin na niloloko naman tayo. Subalit, hindi ka magkakamali kung ang pinakikinggan mo ay salita ng Diyos. Kaya mga kapatid, ang hamon ng ating Panginoon ngayon, hayaan mong hipuin niya tayo sa pamamagitan ng kanyang salita. Hindi lang tuwing linggo, tuwing tayo nagsisimba. Hipuin niya tayo araw-araw. Hawakan natin ang ating mga Biblia at doon ay makinig tayo sa Kanya. Hayaan natin na sa araw-araw na pagbabasa ng salita ng Diyos ay tanggalin niya ang nakabara sa ating mga espiritual na tainga at marinig natin ang kanyang kagustuhan sa ating buhay. At pangalawa, kapag naririnig natin ng Panginoon, makakapagsalita na rin tayo. Sapagkat kasama ng kanyang paghipo sa tainga natin, spiritual na tainga, ay hihipuin niya rin ang ating mga dila upang tayo ay makapag-evangelize, makapag-preach, makapag-share ng magandang balita sa mga tao. Sa araw na ito, mga kapatid, number one, hayaan nating marinig ang Panginoon sa ating mga problema, sa ating mga sakit. Hayaan natin, ipagdasal natin lahat yan at hayaan natin ang Panginoon ang umaksyon sa ating buhay. Pero pangalawa, hayaan nating hubugin ng Panginoon ang ating kamalayan, ang ating puso at isipan sa pamamagitan ng pakikinig sa kanyang mabuting salita. At kapag narinig natin, hayaan natin gamitin tayo ng Diyos upang magbahagi sa marami pang tao. Muli po, Ruel Morales, dito po sa Landas ng Pag-asa, ang kapatid nyo sa pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Isang pinagpalang araw ng linggo sa inyong lahat.